Mariing itinanggi ni Representative Steve Chiongbian Solon ng Sarangani na siya ang congressman sa viral na mga litrato na nahuling nanonood ng online sabong habang unang araw ng sesyon ng twentieth Congress. Pinuna ni Solon ang ilang headlines sa mga PubMat o publication materials sa social media tungkol sa issue, dalang caption ay "Solon, naispatang nanonood ng e-sabong." Ayon kay Solon, dahil dito inaakala tuloy ng ilang netizen na siya ang naturang mambabatas dahil sa kanyang apelyido. Paalala niya sa publiko na unawain ang mga binabasa at mga caption. Ang Solon ay isa sa mga tawag sa mga mambabatas o lawmaker. Giit ni Solon, hindi siya nagsusugal at hindi rin siya pabor sa online gambling. Sa gayon ay palaisipan pa rin kung sino ang naturang kongresista na nanonood ng online sabong noong unang araw ng sesyon ng Kamara habang naghahayag ng kanilang boto sa speakership race. Isa pang sidelight, meron din daw nanonood ng online na bilyar habang nagsesesyon. Para sa M B C T V Network News, ako si Milka Regunan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.